Mm.
Pero mapait man.
Oh, mapait yun. Pag hindi ka marunong yun, ah, pait yun.
Ah, balat lang kayo.
Good morning guys. Ama pa ano kami guys, oh.
Ari lang siguro. twenty to lahat.
Mm.
Isa.
Oh.
Isa.
Bay na.
Kuno
Eh, dako na kayo, dagan na kayo nakakin.
Ha?
Marami na yan masyado. Ito lang oh. Yan.
twenty.
Ate, pwede ano lang kayo.
Wala sila gas, gaslight.
Wala, wala rin kami.
Dagdagan namin yung bayad. Magdagdag lang ako ng bayad kasi kung kami hindi kami marunong. Yung pabilog lang, pagulay lang birada. Kahit kutsilyo lang. Dagdagan lang namin ah, kahit singkwenta pa yan. Ah. Para ano. Mm.
Yan, ganyan, ganyan ah.
Di man yan
Oh, ganyan ganyan. Hindi kasi kami marunong, te, mga virgin lahat kami. Hindi kami marunong mag ano yan. Marami palang bahay dito, te, no?
Marami twenty-five kabahayan.
Ah, twenty-five ka bahay. Ah, okay. Kung tingnan mo sa highway guys, wala, parang walang kabahay-bahay. Pero sa ilalim, ang dami walang bahay, oh. Oh, yung daanan nila sikreto dito, oh. Ang papasok. Pero kung motor doon sa kabila. Hmm, ganyan na pala. Uy, slice siya, be. Para ano, dagdagan lang namin yung bayad, ah. Wala kang ano dyan, anong tawag doon na dahon, saluyot, mga ganyan. Wala.
Yung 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 krur madulas.
Oo, yung madulas na.
Meron doon sa sabay kunin kita kunin ko.
Yung si oh, sige.
Bago pitas pa. Oh.
Tapos i-slice mo lang, oh, ano lang.
Oh.
Ipa-slice lang.
Dai ay ko ko krur ko lay baliro.
So <clears throat>
Si Kabliro, okay?
Krur.
so guys, mag ano tayo guys. Mag ito yung ulamin namin mamayang tanghali guys, oh.
Sa Pondero.
So lagyan na natin ng ano, bulad, tapos um, gata ng niyog. So masarap yan. Malaking sirit yan guys.
<laughs> Yeah, boy.
Wasak-wasak system pagkagabi yan. <clears throat> So nami pag ginakin may okra.
Uy, danong-danong kayo.
<laughs> Puswit puswit agi sinamo. <laughs>
Hindi na mag-ukra. Danong-danong kayo.
Sirit, sirit ang agi. <laughs> Eh, guys, uh, anong barangay to te?
Barangay Kiampas.
Oh, ah, barangay Kiampas pala ito. Dito kami guys. Sa ano to guys ha, papunta ng South Open na to guys. Galing kami nagpasyal, nag-rides rides kami. So dalawa kami nag-rides. Uh, nagsurvey-survey lang kami.
Kung papunta kayo ng Lebak guys, Sultan Kudarat, madaanan nyo ito. Walang ibang nagapabinta ng tabi ng highway, ha?
Ano siya sabaw pag-chop niya? Malaba ang gigilot niya.
Eh, ganyan lang.
Te, pang gulay te. Yung pabilog te, pag ganyan ganyan.
Ah, pabilog.
Oo. Yung pabilog te, kay panggulay man te. Pangit kasi yung pahaba te.
Ah, pangit.
Yung pabilog lang ng, oh, ganyan.
Wala sa na. Oo. Oo, laan.
Hmm, sige lang. Hmm. Be, ako daw te, be. Ken, gunita daw Ken.
Pe,
Wala, wala na. Ano lang simple te. Ah, gulang na dira oh. Ano lang ba?
Ah, anak lang.
Huwag mo na siyang slicein sa taas.
Ah, oo.
Pan hmm.
Anak lang. Hmm.
Kasi yung ganyan, hindi man yan panggulay, pang adobo naman yan sa'yo.
Ah, pang, ah, pang adobo, pang gulay, pang ganyan lang pala, no?
<laughs> Hmm, pero manipis lang.
Slice ba?
Oh. Ah.
Di
Lagyan pa ng takway. Baw, madulas na yan.
Oh. Madulas ba ito?
<laughs> Gwapo na na takway kin ba? <laughs>
Oh. Ito ang maganda.
Dong eh, ah.
Uh, marami
Marami pa doon.
Ano, ah.
pa daw doon guys.
Hindi kamarnan, ah, ah, kamarnan. Hmm.
Yan.
Ini sa laan, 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 laan.
Nipisaya.
Hmm. Ganito siya. Sanay ito kay Chipok sa barangay ba?
Uh, anong pangalan ng ano mo yan niya? Apos?
Itong tinatawag na apos.
Ah, oh, apos daw. So matamis yan guys kasi apos. <clears throat>
Hindi ba ito mapait?
Dalawang klase.
Ha?
Dalawang klase, wala kay
Matamis ito kay apos.
Hmm.
Dalawang klase pala yung kwan.
Ano ate?
Dalawang klase pala.
Na
Yung kwan ko.
oh, marami yan. May kawayan, may may bayog.
May bayog. May drink. May lasak.
Hmm. Hmm. Marami yung klase niyan.
Pero yung masarap yan.
Yung apos.
Ay,
Pero isa din kay dobong din.
Hmm. Ah, dabong.
Oh.
Nag-isa
Kangkuan pala
oh,
lang niya.
yan.
sa amin, dabong.
Ang pangalan pala yan.
Ay, ang tawag sa apos, dabong sa inyo.
Ah, kawayan.
Oh. Pero sa inyo, tambo.
Ah,
Tambo.
Apos, apos din man sa amin.
tambo yan. Ah, apos din sa inyo.
Iba din yung tambo. Yung tambo yung maliliit.
Oh.
<laughs>
Oh, yung, yung tambo na pakaw.
Yo, sa ko bangko pa rin. Andang.
Iba pala, yung sa amin, dabong talaga.
Bilang sila.
Hmm.
Dabong ng apos.
Yan lang ang pagkakaalam ko na dabong sa amin. Apos.
Ah, yung apos.
Hindi namin alam kung mayroon o bayog o ano pa.
Oh, kawaya. Yung kawayan, yung may mga ano, tawag yun.
Apos. Yung mga mga kwan. Yung oh.
May mga tinik. Oh, yun.
Yun, nasa ng bayo.
Pero yung sa amin yun, blutokan.
Bayo, kanang narawan na.
Oh.
Blutokan man sa amin. Yung may tinik.
Ah, iba yun. Ah, yung may tinik.
Oh, blutokan.
Blu ah, blutokan.
Gan, blutokan.
<laughs> Ah.
Wala to ka, nga wala suar.
Kanang ay. Oh.
Hmm. Yun ang hirap kunin.
Oh.
Ay, maliit man.
Mm.
Pero mapait man.
Oh, mapait yun. Pag hindi ka marunong yun, ah, pait yun.
Silap-silap mo lang, we. <laughs> Para madali, di ba mo?
Panipis man.
Ay, aba, kaya yun.
Guys, mura lang yan dito, guys. twenty pesos lang daw yan.
Alam niya, maraming nagabili dito ng mga ano dabong.
So, so, mm. So ngayon, marami daw bumibili dito na dabog.
Ah,
Pero na napakamura lang daw. Sa halagang twenty pesos lang.
akin, ang sabi na ito ng mga latungan, mga gagong gulay.
So masarap na to. Meron siyang ano.
Kote, katunay ko alaga.
Ito malambot man ito kung kwan. Ilaga.
Hmm. Laga pa man namin. Ah, yan oh. Hmm.
Ah, ganyan.
Ganyan.
Apus man yan.
Yan ang mga masarap kay bagong
Bago ba ito kay bago gibalatan.
Hmm.
No?
Hmm. Ha? Sila pa slice ng tanan. Lagaon ta ito. Baka gula uh, ano matanda na yung sa ilalim niya ha.
Ito ito ka matana.
Oh.
Makita nila.
Yung ano lang.
Dalawa, dalawa lang kayo magkain dito.
Hindi, tatlo kami.
Oh.
Ay.
Dalawang ulam na yan.
Dapat kayo sir.
May adobo at saka may ano, gulay.
Biar matalon.